Ang Sulat ni Paul sa mga Philippians. Since na-encourage kayo kasi nabubuhay kayo kay Christ at pinapagaan niya ang loob niyo kasi mahal niya kayo, nakikiisa kayo sa Espiritu at mabait kayo at concerned sa isa't isa, kumpletuhin niyo pa ang saya ko. Maging united kayo sa pag-iisip niyo at mahalin niyo ang isa't isa. Magkaisa talaga kayo na parang iisa lang ang puso at isip niyo. Huwag kayong maging selfish at huwag kayong magmayabang. Maging humble kayo at ituring niyo na mas magaling ang ibang tao kaysa sa inyo. Isipin niyo ang makakabuti sa ibang tao, hindi lang yung ikabubuti niyo. Gayahin niyo ang ugali ni Christ Jesus. Nasa kanya ang nature ng pagiging Diyos. Pero hindi niya pinagpilitan ang pagiging pantay niya sa Diyos. Instead, ginive up niya lahat ng meron siya at namuhay na isang alipin. Pinanganak siya bilang tao at nang maging tao siya, naging humble siya at masunurin hanggang kamatayan. Oo, kahit hanggang mamatay siya sa krus. Dahil dito, nilagay siya ng Diyos sa pinakamataas na pwesto at binigay sa kanya ang pangalang pinakamataas sa lahat. Kaya sa pangalan ni Jesus, luluhod ang lahat ng nasa langit, nasa lupa at nasa ilalim ng lupa. At sasabihin ng lahat na si Jesus Christ ay Panginoon para mapapurihan ang Diyos Ama. Kaya nga, mga mahal kong kaibigan, since lagi nyo naman akong sinusunod nung kasama ko kayo, sana masundin nyo ako ngayong wala ako dyan. Magsikap kayo ng may takot at respeto sa Diyos para makumpleto ang kaligtasan ninyo. Kasi ang Diyos ang kumikilos sa mga buhay nyo para maging willing kayong sumunod at gawin ang gusto niyang mangyari. Gawin niyo ang lahat ng bagay na hindi kayo nagrereklamo o nakikipagtalo para maging inosente kayo at malinis. Mga anak ng Diyos na walang bahid ng kasalanan kahit nasa gitna kayo ng masasama at makasalanang mga tao. Dapat makita ang liwanag niyo na parang mga star sa langit habang sinishare niyo sa kanila ang mensahe ng buhay. Pag ginawa niyo yun, magiging proud ako sa inyo sa araw ng pagdating ni Christ kasi alam kong hindi nasayang ang mga efforts at trabaho ko.
Kung ibuhos man ang dugo ko na parang sacrifice sa pananampalataya na inoffer niyo sa Diyos, masaya pa rin ako at isishare ko sa inyong lahat ang saya ko. Kaya nga, dapat magsaya rin kayo at isama niyo rin ako sa saya niyo. Kung gugustuhin ng Panginoong Jesus, papupuntahin ko na si Timothy sa inyo para ma-encourage ako sa mga ibabalita niya sa akin tungkol sa inyo. Wala na akong ibang kasama na kagaya ni Timothy na may concern talaga sa inyo. Lahat kasi nung iba pa, puro sariling interes lang ang inaatupag, imbis na yung mga para kay Jesus Christ. Pero kilala niyo naman si Timothy. Alam niyong tapat siya. Para ko nga siyang anak na kasama kong nag-preach ng magandang balita. Kaya sana nga, mapapunta ko na siya sa inyo pag nalaman ko na kung anong mangyayari sa akin. At tiwala ako sa Panginoon na makakapunta rin ako dyan soon. Inisip kong kailangan kong papuntahin si Epaphroditus dyan sa inyo. Kapatid natin siya at kasama ko siyang nag-serve at nakipaglaban para sa magandang balita. At naging messenger niyo siya para tulungan ako. Gustong-gusto na niyang makita kayong lahat. Nag-alala nga siya kasi nabalitaan niyong nagkasakit siya. Nagkasakit nga siya, muntik pa siyang mamatay. Pero naawa ang Diyos sa kanya. At hindi lang sa kanya, sa akin din. Kasi kung namatay siya, sobrang lungkot na nun para sa akin. Kaya ngayon, mas lalo ko pang gustong papuntahin sa inyo si Epaphroditus para sumaya kayo kasi makikita niyo siya ulit. At para hindi na rin ako malungkot. Kaya masaya niyo siyang i-welcome bilang lingkod ng Panginoon at irespeto niyo ang mga kagaya niya. Kasi tinaya niya yung buhay niya at halos mamatay siya sa pagsiserve kay Christ para makumpleto niya ang pagtulong niyo sa akin.